So, ayun. Kamusta sa inyo? Ayun. Papakita ko lang sa inyo yung mga nabili ko galing ukay. Dahil lalabas din ako ngayon. At yun din yung aking susuot ngayon sa paglabas ko. Kaya ayun. Simulan na natin. Okay.
Okay, so ito yung una kong nakuha sa ukay sa halagang 500 pesos. Yung tatak niya, Levi's, kaya napakaganda niya. Kaso medyo masikip lang siya sa akin. Pero kinuha ko pa din kasi napakaganda naman at kaya ko na maisuot. Yung sunod naman itong damit, napakaganda niya, napakaganda ng quality. Kaya kinuha ko kasi parang mukhang bago pa eh. Kaya gusto-gusto ko siya. Tapos yun, may pagbelat pa oh. Sunod naman yan, magsasapatos na tayo. So itong sapatos na to ay Converse X CDG. Napakaganda rito. Kung gusto nyo bilhin, bilhin nyo. Ayun, kayo na ang humusga kung bagay ba sa akin yung damit na kinuha ko.
Ayun, kapag bihis na tayo. So, ito yung suot natin. So, ayun lang. Maraming salamat sa inyo. At ngayon, alis na ako. Ingat kayo palagi, mga kapatid. Bye-bye.